Uh, ito po yung pinakamagandang gawin natin kung gusto natin na makamura tayo at hindi na bumili ng bagong karburador. Lalo't lalo na mahal din po yung mga bagong karburador ngayon. So ayun, what is up and good day mga kaibigan. Uh, luma na ba yung inyong mga karburador tapos wala namang kayong pambili ng bago? So pagka ganyan na wala po kayong pambili ng bagong karburador tapos kailangan nyo ng ano, magamit yung motor, pwede po kayong bumili na lang ng ito, pwede na, pwede po kayong bumili na lang ng carburetor repair kit. Ang carburetor repair kit po, makakabili po kayo niyan, nasa one hundred lang, maximum na yung one hundred fifty pesos. Pag lumagpas ng one hundred fifty pesos, eh overpriced na po yun, no? So murang-mura lang po ito. Tapos pwedeng kabitan nyo na lang ng bagong carburetor repair kit yung luma nyong karburador. Basta tama naman po yung pagkakagawa ninyo, eh wala naman pong magiging problema yon. Kaysa po bumili kayo ng bagong karburador, pagka bumili po kasi kayo ng bagong karburador, eh syempre ang presyo rin niya nasa three hundred plus din po yan. Tapos yung mga nasa three fifty, nasa three fifty na price range, sigurado mga ano yon, uh, mga local din yon. Although tatagal din naman yon, pero syempre kung yung original na karburador nyo, pagka pinalitan po yan ng mga repair kit, mas tatagal po yan kasi original po yan na karburador. At bukod doon, madali lang din naman pong magpalit ng carburetor repair kit. At basta, ang gagawin nyo lang, pagka kayo po ay magpapalit ng repair kit ng karburador, linisin nyo po muna ng husto yung inyong lumang karburador. Dapat po walang matitirang dumi at saka dapat sobrang linis po talaga para pag kinabit yung repair kit, eh parang bago uli yung karburador nyo. Para rin kayong nagkabit ng bagong karburador doon sa inyong mga motor. So ngayon, itong karburador na to, kita nyo naman, lumang-luma na to. Tapos, ayan, sobrang dumi. Ang gagawin ko ngayon, eh, lilinisin ko muna siya bago ko ipalit yung bagong carburetor repair kit. Tapos, pagka napalitan ko na ng, ano, ng, pagka nalagyan ko na ng repair kit to, ikakabit ko siya dun sa motor para makita ninyo na maayos naman pong gumagana yung mga karburador kahit pinalitan lang ng repair kit, no?
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing.
So ito na ngayon siya mga kaibigan, no? Uh, kahit papaano, mas naging maayos naman yung itsura niya kaysa dun sa dati, no? Uh, hindi natin maitatanggi yung katotohanan na ayan, medyo luma na nga talaga siya tignan, pero yung loob naman niya eh bago, no? Kaya okay pa rin naman yan. Tsaka bago naman yung mga jets niya, kaya madali lang naman yan ito, no? No? Uh, ito po yung pinakamagandang gawin natin kung gusto natin na makamura tayo at hindi na bumili ng bagong karburador. Lalo't lalo na mahal din po yung mga bagong karburador ngayon. So ngayon, uh, ngayong nalinis na natin siya at napalitan na natin ng repair kit, kabit na natin siya ngayon dun sa motor.
So ayan po, no, uh, pinalitan ko lang po ng repair kit yan, lumang-luma na po yung kar- karburador na yan. Pero tingnan nyo, kahit na ano, palit lang ako ng repair kit, napakaganda na kaagad ng ano niya. Napakaganda na kaagad ng tono niya. Hindi siya yung ano, sinasabi nung iba na pagka-repair kit daw, uh, mahirap daw itono. Ito hindi, hindi siya mahirap itono basta tama yung pagkakagawa nyo dun sa pyesa. Tama yung pagkakakabit nyo kasi yung iba hindi marunong. Kung mapapansin nyo dito, mababa lang yung menor niya.
Mababa yung minor niya pero hindi namamatay. Ibig sabihin niyan, maayos yung pagkakatono niyan. Hindi ko pa yan masyadong natotono pero maganda na kaagad yung ano niya, minor niya. Maganda na siya mag-idle. Ibig sabihin, ah, goods po yung pagkakagawa ko dito sa karburador na to. So kung may mga magpapagawa po ng karburador, ah, mag-comment lang po kayo dito sa ano, mag-comment lang po kayo sa video na to. Ah, ayun, send ko sa inyo location ko tapos gawin natin yan. Kahit napakaluma na po ng karburador, mare-restore pa natin yan as long as walang damage. So yun lang po mga kaibigan, maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng ah, konting impormasyon dito sa video na to. Maraming salamat, paalam.
Uh-oh.